Yan guys, yan yung ginagawang mga marmol tiles. Yan bundok na yan, kinakating nila yan. Minsan binablasting. Yan.
Sa tuwing
Andito kami ngayon sa taas. Yan.
nasisira ang araw ko.
Hindi pa tapos gawin yung uh, bahay natin.
Sadyang masasaktan dahil di rin naman tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing tayo.
Ito yung mga tanim natin na mangga.
Oh, oh,
Yan.
Heart daw, heart, heart.
Marami na mamunga yung mga mangga nating tanim. Ito, piko. Yan. Dami na rin siyang bulaklak. Diba, liliit pa oh. Yan, kabilaan sila, dulo-dulo, yung magkapatid. Yan. Ito yung likod ng bahay namin. Yan. May mga tanim na mais, mga gulay. Yan, kamansi natin, mataas na rin. Marami din siya magbigay ng bunga, yung kamansi natin na yan. Yan. Yan yung bubong ng kulungan natin. Kulungan natin ng mga manok.
Siguro abutin pa ako ng isang taon nito bago matayo itong pangalawang palapag natin. Medyo malaki-laki din kasi ang budget. Yan guys, paghapon dito kami nagtatambay ang kami mag-ama. Yung bundok na yan, dyan ako dumadaan, papasok ng trabaho. Yan, paakyat yan. Nandyan din yung uh, resorts. May resorts din dyan. Yan, oh. Yan ang half court. Yung kabila hindi pa nasa semento. Yan, nagpapakain na siya ng manok. Yan yung mangga natin, nasa lapag na lang. Ito, bago pa lang itong namumunga. Ngayon, ngayon taon lang ito namunga itong ano natin. Ayan o. Ngayon lang siya. Hindi pa talaga siya namumulaklak. Yan, yung paikot ng bahay ko puro puno.